Tignan natin kung talagang palaban ka. Ang tanong, Pat o lipat? Pat. Ronel, dadagdagan ko pa ang offer. 60,000 pesos!
Ayun na!
Ronel, 60,000 na yan. Malaking tulong na sa'yo yan. Ngayon, kung gusto mo talagang kunin ang 500,000 pesos, kailangan mo munang sagutin ng tama ang tanong na hindi pa natin alam. Alam kong gusto mong umangat-angat kahit papaano ang buhay mo, pero nasa sayo pa rin desisyon. Dahil kapag nanalo ka naman ng 500,000 pesos, sigurado masayang masaya ang buhay nyo, ang Pasko nyo. Kaya naman, Ronel, tatanungin kita ulit. Pat o lipat? Pat talaga.
Aray, Karylle, wag mo ko tulak!
Uy!
Sorry, sorry.
Ay!
Sorry, sorry.
Bakit anong nangyari? Anong nangyari?
Tulak ako ni Karylle eh.
Ako.
Well, ano ba ang sabi ng madlang people?
Let's go! Ang dami rin pat sa madlang people eh.
Pat din.
Pat sila.
Pat din! Pat din ang sinisigaw ng madlang people. Kuya Ronel, sa huling pagkakataon, huling tanong ko na to, kailangan mo nang magdesisyon.
Lipat, lipat!
Eileen,
Lipat na tayo. Malaking tulong na yan.
ang tanong, nabago ba ang damdamin ni Ronel sa sinabi ng madlang people at sa sinabi ng kanyang asawa? Ronel, ito na nga yun. Huling pagkakataon. 60,000 ang offer. Pat! O lipat!
Lipat! Lipat na! Lipat.
Ate Eileen, alam ko na hindi lang ikaw ang nahihirapan. Si Mrs. nahihirapan din. Kahit hindi ko man ilaban yung half million, Ate Eileen, meron ka. Lipat na tayo!
Lipat. Kung lilipat ka, eh, kailangan nyo na pong tumawid. Hawakan nyo na po ang 60,000. At dahil lipat ang pinili mo, susubukan natin kung kaya mong sagutin ang 500,000. Subok lang, Ronel. Ipinagpalit mo sa 60,000 pesos ang 500,000 pesos question.
Ano ba ang relihiyon mo, Ronel?
Ako po isang Seventh-day Adventist po.
Ang tanong, Ronel, sa simbahang Katoliko, ano ang popular full name ng kauna-unahang Filipino saint o santo? Again, ulitin ko. Sa simbahang Katoliko, ano ang popular full name ng kauna-unahang Filipino saint o santo? Ronel, meron kang 5 segundo para sagutin. Go! Buti na lang. Ang tanong sa simbahang Katoliko, ano ang popular full name ng kauna-unahang Filipino saint o santo? Ang tamang sagot ay Lorenzo Ruiz ang tamang sagot. Buti na lang, Ronel, lumipat ka at nanalo ka ng 60,000 pesos!